Alas 3 ng madaling araw, nag-set pa talaga ako ng alarm para magising. Bale, ito pala ang day 6 update ng ating grass head na si Dami. Day 6 journey ng pagpapatubo ng buhok ng damo ng ating grass head. Isang followers kasi ang nagsabi, "Kuya Dugs, alas 3 ng madaling araw, ilabas mo ang grass head mo, mabilis siyang tutubo. Kasi kailangan din niya ng liwanag sa gabi." Tingin ko naman ay may point siya. Kung tuwing umaga pinapaarawan siya, sa gabi din siguro kailangan niya paliwanagan. Wala naman siguro masama kung susubukan natin. Bale, dito nga pala siya nilagay sa gilid ng bahay ko. Tatakpan ko lang ng tsinelas kasi baka makita ng mga pusa. At saka meron pala ako napapansin, parang medyo nagkaroon siya ng amoy. Basta hindi magandang amoy talaga. Pagkatapos ko siyang ilabas, matutulog na ulit ako. Kaya kinabukasan ng umaga, aabangan natin kung mahaba na talaga yung buhok niya. Kinabukasan, pagkasikat na pagkasikat ng araw, na-surprise ako sa nadatnan ko. Hindi ko pa nakikita yung buhok pero nashock na ako. Nagkaroon siya ng sobrang tinding amoy. Napataklob na ako ng ilong kasi hindi ko kaya. Pero napansin ko na humaba talaga yung buhok niya. Pero pinagtataka ko lang bakit kulay brown, tapos yung tuktok kulay green. Habang iniikot-ikot ko nga siya, ang lagkit niya. Dikit sa daliri ko yung amoy. Para makasigurado, inamoy ko nga din tong plato. Pagka-amoy ko, grabe, sobrang tindi rin. Yung lagkit at amoy ni Grass Head Dami dumidikit. OA na kung OA, pero masuka-suka na talaga ako sa amoy. Kaya ngayon wala akong choice kundi paliguan siya. At ay sobrang smooth niya pag hinahawakan. Ngayon sobrang dulas sa sobrang lagkit niya. Para hindi kumapit ang amoy sa kamay ko, nagsuot na ako ng gloves. Papaliguan ko siya pero syempre ligong baby lang. Binabad ko lang siya saglit tapos sinampuhan ko na. Huwag kayong mag-alala, hindi ko naman sinampuhan yung buhok niya. Yung balat lang niya. Pero lahat talaga sa kanya may amoy. Iniiwasan ko lang madala yung buhok, baka kasi masira. Naglagay na lang din ako ng sabon sa pinagbababaran niyang tubig. Pagkatapos binabad ko ulit siya at doon na hinugasan. Pagkatapos ay binalawan ko na siya ng tubig na may suka pero konti lang. Pinunas-punasan ko na rin siya ng tissue para kahit papaano mabawasan yung basa. Pero hindi pa rin ako kontento, meron pa talagang amoy kahit konti. Kaya naman sa pinaglalagyan niya ng plato, naglagay ako ng maligamgam na tubig. Alam ko makakatulong to para mabawasan yung amoy. May amoy pa rin naman siya pero konti na lang. Hindi tulad ng una, sobra talaga. Para mabilis siya matuyo, lumabas na ako ng bahay. Ilalagay ko ulit siya sa bubong namin. Yun nga lang, wala masyadong araw kasi lagi naulan dito. Pero kahit papaano ay mainit-init naman. Kaya sana kapag nababad ko siya sa init, mawala yung amoy niya. Hindi ko kasi ma-explain yung amoy, basta talaga sobrang tindi. Bale, hindi pala ako alas dito. Hihintayin ko siya hanggang matuyo at babantayan. Baka kasi kainin ng pusa. Sayang nga lang eh. Kung kailan nakabili na ako ng makakasama niya, tsaka naman siya nagkaroon ng amoy. Hindi ko tuloy siya maisasama dito kasi baka mahawaan niya. Habang binubuksan ko nga to, wini-wish ko na sana babaeng grass head na mapili ko. Kasi sa picture maganda yung babae, imbis na damo, bulaklak na tubo. Nung nakita ko na nga yung ulo, nakapikit na ako eh. Inaabangan ko na lang yung kulay ng butterfly. At nakita ko nga na kulay pink. Ibig sabihin babae siya. Ayos kasi pwede sila maging magjowa o mag-girlfriend boyfriend. Ngayon susundin ko yung mga followers ko. Para daw mabilis lumaki at tumubo yung mga damo. Dapat daw wag sa maliit na plato, kundi sa malaking plato ko siya ilalagay. Imbis na tubig, dapat daw sa yelo ko ilalagay. Medyo nagka-misunderstood pa nga kami nung nag-comment. Akala ko kung anong yelo ang ilalagay, ibig sabihin pala nun ay yelo. Kaya naman pagkabili ko ng yelo sa kapitbahay, binalot ko ng tuwalya yung yelo at dinurog-durog ko. Kailangan kasi durog para maihalo ko yung yelo. May mga pinakita kasi sila sa aking picture. Nung ginawa nga nila to, ay sobrang laki agad nung kanila. At sabi pa ng isang followers ko, lagyan ko nga din daw ng asin. Nung una hindi ko alam kung para saan to. Hanggang sa meron nagsabi, dapat daw tubig dagat ang gamit ko para maalat. At dahil nga sa medyo malayo pa yung dagat sa amin, pinalagyan na lang niya ng asin para ka naman maging tubig alat. At saka para din daw matagal matunaw tong yelo. Pagkatapos ay dahan-dahan ko na itong nilagay itong grass head ko na wala pang pangalan. Sana nga totoo na sa ganitong paraan ay mabilis tumubo at lumaki ang mga dahon niya sa ulo. Pero doon sa nakita ko sa picture, hindi damo ang tumutubo sa kanya kundi bulaklak. Sana color yellow na bulaklak ang tumubo sa kanya, excited na rin ako. Para magkakilala sila ni Grass Head Dami, ito nga at pinagsama ko na sila. Pinagsama at pinagkita ko lang sila pero hindi ko sila pinagtabi. May amoy pa rin kasi talaga si Grass Head Dami, hindi ko na alam kung paano yung mawawala. Baka naman meron kayo idea kung paano mawawala yung amoy ni Grass Head Dami. Kasi ayaw ko naman siyang pabayaan. Ito nga pala ang update sa ating day 6 journey at day 1 journey ng ating grass head. So yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!